Guys, good morning. Ngayong adlaw. Anya ta karon ang adlaw September 22. Sige, mag-celebrate ta sa karon uban sa ubanan nako sa anniversary sa ACCW, 5th anniversary. Shout out there sa Luzon, Visayas, and Mindanao sa tanan mga members of ACCW. Shout out kay founder diha, Ingoy, Sir Ingoy Salig. Sir. Ngayong adlaw, magandang tanghali sa inyo lahat dyan, lahat, lahat sa mga Bisaya. Hindi mo kayo sila, balon mo sabot sa Bisaya, no, Tagalog pero gamay. So, mo ni amo ang nahitabo meron kay ulan man kayo. So, nagpanaw nga mo ang area, nakita ninyo. Ang area nga kuan, was director makita niyo sa nagbanaw nga among area nga diri kami mag-party-party sa anniversary sa NCW. So, mo ni ang nahitabo ron. Basa kay ni mga sir, mga insan, mga bro, mga sis, basa kayo, kay material sa biyahe na mo. So, mo ni ron. So, abangan niyo niya ang amo mga lain ba mga event o pasindayag o ikaduha amo mga meeting ang ako ron ng lain video mga ako makuha niya amo mga bro, mga sir, mga insan, mga inyong mga kaigsunan. Sa lahat ng nanonood dyan sa Luzon, Visayas, Mindanao. Magandang araw sa inyo lahat. Welcome to HCCW Anniversary. August 22, 2024. Ay, no. September 22, 2024. Hanggang sa next video, panoorin mo kami. Mga nakagali. Yan po aming direktor sa Mindanao. Sa ngayon, yan sa direktor. Director Sis Bibilin. All of Mindanao. Yun ang aming mga pagkain na ihanda ngayon. Yan.
Live na nimo. Send naman para makuha.
Wala akong nag-live kasi wala pa nakaload. So maya-maya si Oy Bulakoy mag-live. Yan, yung kasamahan. Yung naka-green combination Team D, the Community Motorcycle Driver Association, combination ng logo sa SSCW. Yan. Yung kasamahan ko. Si Gayo, yan si Gayo, Gab, at saka si Ruel Palabaw. Yan, nila sister. Yan ang mga ulam namin. Yan.
Na-advise nila, yung nag-advise nila paano lutuin si Director Sister Bibilin. Yan. Yung magandang director namin. Nakapokus kasi. Meron din kami nagsasaing. Yan.
Kasi maulan.
Ah, medyo maulan. Si bro. Siya nagsaing.
Kasi nagkakaswimming pool na.
Kasi daw. Eh, ulan kasi. Yan. Balik tayo sa labas. Pakita na naman ko na ulit yung nangyari sa aming misol. Ito na nangyari sa aming misol. Parang salbabida o speedboat na ng kulang. Yan o. Binaha. Oh. Meron kami videokehan. Oh. Malapad kasi pero ang nangyari binaha. So kusog kusog o bilis. Mabilis kasing ulan dito. Yan. So mayroon kaming tarpaulin. Kaya nito yung mga luma, may bago kaming nagawa pero hindi pa namin nilagay. So abangan nyo maya-maya, mga sir. Minsan, mga guys, mga bro, mga sis. Welcome to ACCW anniversary September 22, 2024. Yan. So, nakita ko na lahat. Maya-maya, kung ano man ang event namin, pakita ko. Ito, yan o, yan pala. Yan ang aming tarpaulin. So, maya-maya, ito, ipakita to mamaya. So, hindi pa nakarating yung mga ibang kasama namin. Abangan nyo maya-maya, mga bro, sis, yung ibang kaganapan. God bless sa tanan. God bless sa lahat.
Ang